Hanggang ngayon ay nagdedemandahan pa rin sina Vic Sotto at saka si Daryl Yap over the film, the controversial film, The Rapist of Pepsi Paloma. Pero ano na nga ba ang laban ni Daryl Yap kay Vic Sotto? Hello, ako po si Butch Francisco and you are watching Time to Talk under PH Time. Okay, sa episode na ito ay i-discuss natin Daryl Yap versus Vic Sotto. Pero hindi lang Vic Sotto yun because maraming connect yan. Pag sinabi yung Vic Sotto, para mo nang binangga ang a percentage of the Filipino population. Dahil marami siya talagang network. Marami siyang galamay. Marami siyang pwedeng mga maimpluwensyahan. Sa episode na ito, aalamin natin kung sino-sino nga ba ang mga taong posibleng mabangga ni Daryl Yap sa kanyang quest in search of the truth sa nangyari sa buhay ni Pepsi Paloma sa pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Siyempre, ang primary person na binangga ni Daryl Yap ay bagong comedy king himself na si Vic Sotto. Alam naman natin, hari siya ng Metro Manila Film Festival, member ng Eat Bulaga na malapit nang mag-celebrate ng golden anniversary. Descendant din siya ng isang political family. Tapos, sino ba ang kanyang mga kakampi? Ang kanyang mga kaanib? O, simulan natin sa mga kapatid. Si Val Sotto, nandyan. Siyempre si Maru Sotto, na napangasawa si Ali Sotto. Of course, matagal na tapos yun. But Ali Sotto herself is a broadcaster. May sariling radio and TV program. Tapos, ito, siyempre, ang pinaka-formidable, Tito Sotto mismo, senador. O, lalaban ka pa dyan. Tapos, napangasawa si Helen Gamboa na mahal ng movie press. So, pagkakantiin mo si Helen Gamboa, ay lahat ng mga movie press up against you. Tapos Tito Sotto, anak, Lala Sotto, MTRCB. So, as we are doing this vlog now, eh, parang may issue na sa MTRCB si Daryl Yap. Kapatid ni MTRCB chairman na si Lala Sotto, si Giancarlo, si Gian, na vice mayor lang naman ng Quezon City. At syempre, ang isa pa nilang anak ay si Ciara Sotto, na meron din sariling vlog na pinapanood, ha? May following yan. Okay. Tapos, pamangkin ni Helen Gamboa, si Sharon Cuneta, well, no further explanation needed. Pagkatapos, asawa niya, si Senator Kiko Pangilinan, na kapatid ni Angeli Pangilinan at ni Anthony Pangilinan.
Anthony Pangilinan, asawa si Maricel Laxa. Pagkatapos, nagkaroon sila ng anak na matinee idol na si Donny Pangilinan na maraming followers. Tapos, ang ka-love team pa niya, si Belle Mariano na marami ding followers. Ngayon, okay, balik tayo kay Angeli. Ang asawa, si Gary Valenciano na marami ring fans. O, sa mga naging ex, Dina Bonnevie. Actually, si Dina Bonnevie, sa totoo lang, sa lahat, siya yung nag-suffer because when this incident, well, supposed incident happened, si Dina ang asawa that time ni Vic Sotto. Anak ni Vic Sotto at saka ni Dina Bonnevie, si Danica Sotto na asawa si Marc Pingris na legendary sa basketball. Isa pang anak ni Dina at saka ni Vic, siyempre si Oyo Boy, na meron din gumawa rin sariling pangalan sa entertainment. Pagkatapos ang napangasawa pa yung napakagandang si Kristine Hermosa. Ang sunod naman na branch, Connie Reyes, na nagkaroon ng anak kay Vic, na yun lang namang mayor ng Pasig na si Vico Sotto. Na mahal ng mga taga-Pasig at sa kasalukuyan, eto ha, kung totoo, hindi ko sinasabing totoo, kung totoo lang, pero meron lang mga bulong-bulungan na nalilink siya kay Atasha Muhlach na anak ng dating matinee idol na si Aga Muhlach at ng beauty queen na si Charlene Gonzales. At syempre, ang current Mrs. Vic Sotto ay si Pauleen Luna. And then, we move to the friends of Vic Sotto. Okay. We have Joey De Leon. Maghanap ka na ng ibang kaaway, wag lang si Joey. Mahirap makaaway si Joey. Kahit nga si Willie Revillame, may sumuko dyan, no? So dahil si Joey is very, very outspoken at hindi ka atrasan yan. At kung magmahal sa kaibigan niya, loyal yan. So ipagtatanggol niya si Vic Sotto. Tapos, nandiyan pa si Antonio Tuviera, ang nagpatakbo ng Eat Bulaga in the absence of Romy Jalosjos. So, may mga business connections pa rin yan. At malaki pa rin maitutulong niya. At saka never niya pinabayaan ang kanyang mga tauhan. At syempre, Vic Del Rosario. Alam nyo, itong pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma, sa pagkakaalam ko, inilapit yan kay Vic Del Rosario para i-produce ng Viva Entertainment. Pero, paano naman papatulan ni Vic Del Rosario yan? They go back since the 1960s, combo days pa. Dahil si Tito Sotto, for a long, long time, bago pa siya naging sikat bilang miyembro ng TVJ, Vice President siya ng Vicor.
And finally, Manny Pangilinan or si MVP. Nasaan ba ine-air ngayon ng Eat Bulaga? Eh di sa Channel 5 na pag-aari ni MVP. Ang TV5 ka umaangat talaga din because of Eat Bulaga. And remember, si MVP ang nag-produce ng The Kingdom na entry nung recent Metro Manila Film Festival kung saan natin nakita ang isang kakaibang Vic Sotto. Okay, so nakita nyo na kung gaano kalawak ang web of the Sotto influence, ang kanilang mga galamay. Kasi naman, si Vic Sotto naman, well, 5 decades in the business. Si Daryl, well, it is parang, to me, it's an uphill battle, pero hindi, pero in the spirit of fairness naman, I don't know how you will take this, pero kasi personally, ako kilala ko si Daryl Yap, mabait naman na tao. Kaya lang, ito na nga lang ang kanyang ginawang pelikula ay talaga naman, well, medyo sabihin natin damaging din kay Vic Sotto. But again, hindi pa rin natin alam kung ano nga talaga ang laman ng pelikulang to. So, I will not dwell on that kasi si Daryl lang naman ang nakakaalam kung ano talaga ang laman ng pelikula. Malay mo nga, it may just vindicate Vic Sotto, di ba? So, hintayin natin. But ang sinasabi ko lang, at ang aking wish ay magkakilala sana ng mabuti si Daryl at saka si Vic Sotto because I think they will love each other. Kasi mahilig sila ng mga mag-explore, parehong matataba ang mga utak nitong dalawang to. Ang wish ko ay magkaroon na sana ng tuldok itong kontrobersya tungkol sa nangyari sa buhay ni Pepsi Paloma.